Ikaw, o kaway-kaway dan. Buti nandiyan ka. O. Teka lang ha, saglit ha, balikan kita. O, ayun, ito yung mga kagala, yung tinapay nila kasi laki ng kasi laki ng pitchel, fifteen pesos lang to mga kagala.
fifty pesos lang.
Yan, yan, siya, yan shout out yung mga tindera natin diyan. Yan. May saging sila, yan.
Kakape nga muna ako. Ang cute, oh.
Yan mga kagala. Mura lang po yan, dito lang yan sa may veterans, sa may sa may veterans lang dito mga
Oh, sabi na.
Taguig.
kagala, sa Malab, Western Taguig mga kagala, ayan.
Western Taguig.
Yung, actually maraming kumakain dito, may mga pulis, mga sundalo, uh, mga driver, kung ano pa, teacher kasi malapit sa school at
Driver. Teacher.
Yan ang specialty namin, humba.
mura. Yan, humba.
Barangay staff.
Yan. Shout out mami sa mga anak mo, pamilya.
Malapit sa barangay.
Shout out sa inyong lahat, sa pamilya ko.
Marami kumakain.
Bili na kayo.
Shout out sa mga Tabicol.
Bili na kayo dito sa amin.
Okay.
Dito lang sa Veterans to.
Yan. Tsaka mababait ang mga ano dito mga kagala. So, so try natin ha.
Eh, papilitin ng ano.
Yan.
Ito yung cook namin.
Ayan yung cook namin na ano, mabait.
Hi!
Ay, nagluluto ka na.
Shout out po!
Okay.
Sa, ano pa lang, sabaw.
So, ito mga gala, ano to, sinigang.
Ano, nilagang pata.
O, nilagang, nilagang.
Nilagang pata po.
Oo.
Tsaka sinigang na yellow pin.
O, ito.
Yan yung sinigang.
Ah, sinigang. Actually, nakaluto na siya mga kagala. Ito, masisipag na chef cook. Tsaka, huwag kang manghugas ha. Huwag kang maghugas pag galing sa ano. Ayun, may tagahugas sila at saka may tindera mga kagala. Okay. Ito yung niluto nila. Yan. Okay. Yan mga kagala. Simple lahat. Mura. Yan. So yun mga kagala. Dito lang yan sa may veterans. Ayun yung veterans. Oh. Yan. Dito lang may sa Western Bicutan. Ito paborito nila, humba.
Paboritong humba.
Yan. Oh, di ba?
Nilaga, baka.
Nilaga. Ito ito pinakapaborito nila. Yan. Smile. Yan.
Nilagang baka at nilagang
Nilagang lahat ng nilaga.
lahat ng nilaga nandito.
<laughs> O, di ba? Masaya mga kagala.
Masaya kami dito lahat.
Okay. Mga kagala, nakita nyo naman. So, Ah, bihira lang ako pumupunta dito pero dahil mura na at saka masasarap ang pagkain nila dahil ah, kayang-kaya naman sa bulsa. May pwede kang order ng kalahati, pwede kang mag um, ah, fifty isang ano isang order nila mga gala. So so at saka mababait ang mga tindera at saka masisipag. Ah, full of smile. Ayan. Kaya lahat ng mga customer nila lumalapit dahil mababait yung mga mga taga-serve nila mga kagala. So yun lang po ang mga sa masishare ko sa hapon na ito. At ito po si Boy Gala Juan. So ah, napunta dito sa may veteran sa uh, sa Western Bicu, uh, Western Bicutan, Taguig. So yun ang mga kagala at maraming salamat. Thank you and God bless po. Bye. Maraming salamat po. Mga kagala, nakita nyo naman. So uh, bihira lang ako pumupunta dito pero dahil mura na at saka masasarap ang pagkain nila dahil uh, kayang-kaya naman sa bulsa. May pwede kang order ng kalahati, pwede kang mag um, uh, fifty isang ano isang order nila mga gala. So so at saka mababait ang mga tindera at saka masisipag. Uh, full of smile. Ayan. Kaya lahat ng mga customer nila lumalapit dahil mababait yung mga mga taga-serve nila mga kagala. So yun lang po ang mga sa masishare ko sa hapon na ito. At ito po si Boy Gala Juan. So uh, napunta dito sa may veteran sa uh, sa Western Bicu, uh, Western Bicutan, Taguig. So yun ang mga kagala at maraming salamat. Thank you and God bless po. Bye. Maraming salamat po.